Buenas tardes, damas y caballeros. Uh, this early, meron na tayo nakikita mga grupo or uh, mga social media sites na tumitira dito kay uh, Ramon Ang, ah, na uh, after nakita nila, na napansin nila na uh, panay ito nagpapa-interview ah, ukol sa offer niya para uh, ayusin ah, yung uh, flood control problem sa Metro Manila at no cost to the government. Kumbaga, siya ang uh, mag-aabono sa tulong dito. So, marami tayo nakikita na mga nag-react dito na minamaliit siya. Meron rin mga reaction na nililink siya sa anuman nagawa ni uh, the late uh, Danding Cojuangco na uh, uh, kwan naman, alam naman natin ay uh, naging crony ni former uh, President Ferdinand E. Marcos. Pero later, i-discuss rin natin yan na as part of the uh, uh, liability. Kumbaga, kung tatakbo si uh, Atong Ang, pwede siya tirahin ukol, ukol dyan sa source uh, ng wealth ng San Miguel, kung saan ba nanggaling yung pondo niyan. Pero we will discuss that later. later ha? Uh, ang uh, topic of discussion natin, yung pagka pagka-mekaniko, ah, pagka-mekaniko ni uh, uh, nagsimula bilang mekaniko nito si uh, Ang. Nawawala-wala pala tayo, no? Okay, sana tuloy-tuloy na. So, tulad ng sinasabi ko, ah, maraming mga iba pang mga atake kay Ramon Ang. Tayo naman, hindi naman natin pinopromote yung, uh, yung kung tatakbo man presidente si Ramon Ang, hindi namin natin, hindi naman natin siya pinopromote. In fact, uh, gagawa rin tayo ng vlog na ipakita ko sa inyo kung yung anong pwede mga bagay-bagay na ikakabaksak niya. Ah? So, pero uh, later na yan. Ngayon muna, ito muna ukol sa pagka-mekaniko niya kasi uh, <clears throat> Medyo medyo hindi, sa tingin ko, hindi ito gaano hindi ito gaano fair, ha, na maliitin natin na uh, ano, sorry sorry sinasabi ko ba Atong Ang, si Atong Ang kasi ang uh, popular ngayon eh. So uh, uh, Ramon Ang, Ramon Ang. So ang sa akin lang, yung topic lang natin dito, paano ba nagsimula na bilang uh, mekaniko itong si Ramon Ang at uh, bakit unfair ito mga banat na sa kanya na sinasabi na wala siyang karapatan tumakbo bilang presidente dahil uh, isang mekaniko lang siya. Ah? Pero uh, ang sa akin na uh, si well-loved uh, president natin, si uh, Ramon Mag another Ramon, another Ramon Magsaysay ay naging mekaniko naman ng isang uh, bus company uh, before the war, because before sumikat siya as a guerrilla sa gera, at yun, naging uh, governor na siya until uh, yun, uh, umakyat na umakyat na yung uh, political fortunes niya or umakyat na siya sa ladder of uh, uh, fame and uh, power. Ha? Pero ganun rin, na uh, mekaniko rin siya, ah, although engineer, engineer rin siya. So ganun rin, ganun rin si Ramon Ang. Isa rin engineer na laking Tondo, kaya close sila ni Isko Moreno. Ah, laking Tondo rin siya. Ah, anak siya ng uh, Chinese, uh, Filipino-Chinese uh, na may uh, walo, walo uh, na Filipino-Chinese na may walong anak o meron siya mga pitong kapatid. Ah? At uh, lahat nga ito ngayon involved na sa sa mga businesses niya. Lumaki siya sa Tondo at uh, yung tatay niya meron na uh, automobile repair shop, ah, automobile repair shop, at uh, doon siya na nagkaroon ng hilig sa sa mga kotse, ah, mga kotse, ah, ah, kaya dinidiscuss ko ito yung pagka-mekaniko ni ni uh, Ramon Ang kasi ako rin naman lumaki rin sa sa shop ng repair shop ng tat automobile repair shop ng tatay ko at uh, natuto rin ako mag-welding, tiktik kalawang, na gumagawa kami ng mga bus. Natuto rin ako mag-bontide, magpintura, mag-acetylene. So, kumbaga, na kahit papaano nararamdaman ko, ah, <laughs> nararamdaman ko yung yung uh, mga mga medyo ta- patama sa kanya kasi marangal na trabaho naman na magtrabaho sa kasa at kagaya rin niya, hindi naman siya nagtrabaho sa ibang tao, nagtrabaho siya sa repair shop ng tatay niya sa Tondo. O anong masama doon, di ba? So tatay naman niya yun. Pero siya talaga ay uh, may pinag-aralan rin naman kasi ay engineer, mechanical engineer dahil nga sa pagmamahal niya sa kotse, naging mechanical engineer siya. Ah? Hanggang naging dealer siya ng mga used, uh, used Japanese car at truck engines. At uh, nagtrabaho nagtatrabaho siya habang nag-aaral, ha? Uh, bachelor sa Bachelor of Science degree sa Mechanical Engineering sa Far Eastern University. Ha? At uh, dito nga, dahil sa pagka uh, mekaniko niya, uh, dito nga nakilala niya, it's fate talaga, nakilala niya ito si Danding Cojuangco na uh, pumunta sa isang car repair shop kung saan nandun siya, isang sikat na car repair shop na nagkataon kaibigan niya yung may-ari at andun siya at uh, nagrereklamo ah, ah, itong si uh, uh, Danding Cojuangco na yung mamahaling coach sports car niya ay uh, hindi alam uh, paano i-repair ah, ng mekaniko doon sa sa sikat na repair shop at uh, hindi lang man makita yung depekto. Kaya lumapit si Ramon Ang kay uh, kay Cojuangco, kay Danding Cojuangco at uh, sinabi ko anong depekto sa super na super uh, mamahalin na kotse niya. Kaya there and then, ha, uh, hinire ni Danding Cojuangco on the spot, ha, si Ramon Ang para maging uh, uh, maging meka, uh, kwan niya, official mekaniko niya, ha? Uh, nung Nung uh, nagkataon, nagkataon, uh, several years later, yun, nagka-EDSA Revolution na. nineteen eighty-six Extra, Extra, EDSA Revolution at uh, Danding Cojuangco nung tumag uh, na na kwan na, na exile ang mga Marcoses, uh, lumaba kwan rin siya, ha, umalis rin siya ng bansa uh, dahil hinahabol rin yung yung uh, siya sa Coco Levy Fund scam. Later on, i-discuss natin ito. Kaya itong si Atong Ang, ah si, sorry, si Ramon Ang, ang uh, nag-manage itong mga ito mga kotse, ha, na naiwan ni Cojuangco, bahay, at saka mga investments. Uh, hinawakan niya ito, inalagaan niya ito, ha? At uh, nung bumal nakabalik naman si Cojuangco, nakabalik naman ay uh, binalik niya lahat kay Cojuangco. Kaya doon na uh, bumilib sa kanya si Cojuangco at uh, uh, in nineteen ninety-nine ginawa siya vice chairman ng San Miguel Corporation. Ha? At later on, chief operating officer in two thousand two. And then uh, in uh, in twenty twelve, yun, nag-gain control na siya. Ang nag-gain control na si Ramon Ang sa majority share ng uh, San Miguel Corporation nung binenta sa kanya. Binenta sa kanya ng shares ni uh, Cojuangco na nagkasakit at uh, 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 gusto na lang to spend this uh, his uh, uh, remaining years sa Australia, kung saan si Danding Cojuangco ay uh, bumili ng kwan ng uh, ng wine uh, winery, yung uh, yung uh, uh, yung kwan yung uh, gumagawa ng mga wine na na kwan na uh, na uh, grape, uh, yung, yung kwan parang ano, ano pang tawag doon sa Ingles, uh, yung mga taga-abroad, tulungan nyo nga ako. Napupunta-punta ako dito sa mga wine tasting. Nakalimutan ko na anong pangalan dyan. Basta marami yan sa sa uh, West Coast dis- distillery at yung yung kwan yung uh, uh, winery, basta kwan distillery, eh, vineyard vineyard and distillery, tama, vineyard and uh, distillery uh, distillery kwan business. Kumbaga happy na siya roon na ganon ang negosyo niya. Ganon ang negosyo niya. Uh, at least malamig doon, ganon. Nakaka-relax siya at siguro na napagod na rin si uh, Danding Cojuangco sa politika sa Pilipinas. Kaya yun, na dahil binenta nga niya yung majority shares niya kay, uh, kay Ramon Ang, yun na, naging uh, yun na, hanggang simula noon, pinalaki ng pinalaki na ni Ramon Ang ha, ang, uh, ang uh, San Miguel Corporation at nag-acquire pa sila ng marami pang mga ibang korporasyon. So, kumbaga, magaling naman talaga. Ayun, nagsi- napunta na sa Petron, napunta na sa Magnolia, napunta na sa Meralco, napunta na sa, uh, hindi ko lang alam kung North or South Luzon Express, parang North Luzon Expressway, ganon, sa kanya rin. So, parang kwan na. Uh, itong mga companies niya ay uh, now worth about one trillion. At siya ay worth three point two, uh, three point two billion, ha? So, yan, no. So, yun lang, natatawa lang ako yung mga yung mga ibang na siguro natithreaten sa kanya or or uh, minamaliit lang talaga siya. Tayo naman din naman natin pinopromote si Ramon Ang. In fact, uh, makuan pa nga ako hanggang ngayon na uh, paniwala pa rin ako na uh, the best candidate for uh, uh, three point two, yes, uh, uh, three point two billion dollars, three point two billion dollars. Pero yung three point six, three, sorry, three point six billion dollars, pero yung yung conglomerate niya, ah, ni ni Ramon Ang, yung San Miguel at saka yung uh, iba pa mga negosyante niya, negosyo niya like Eagle, Eagle Cement, ah, and and all of those uh, kwan na, mga diversified businesses, they are worth uh, na nine point nine nine hundred seventy-nine billion. Or uh, pwede natin sabihin na <laughs> kwan na talaga, wa, uh, pwede na nine point seven nine eh, o one trillion na to, na fourth richest siya sa bansa. So, yan lang ang siya. Uh, at nagtrabaho naman siya bilang mekaniko sa sa repair shop ng tatay niya. So anong anong masama doon, di ba? At uh, siguro magaling lang talaga siya sa negosyo. Uh, nagkahilig lang siya mula bata pa, nagkahilig lang sa mga repair-repair. Nagkahilig sa kotse, nagkung nangolekta ng mga mamahaling kotse, nagbebenta. Eh ganun rin naman negosyo ng uh, tulad kay Bat, negosyo namin noon na uh, buy and sell uh, used cars, buy and sell uh, all over the country, nagbebenta kami ng kotse. So ganoon rin siya nagsimula. Siguro nagsimula sa isang kotse, nagbe binenta, ini, inayos yung isang kotse, uh, binenta, and then uh, lumaki ng lumaki yung pera niya hanggang hanggang bumibili na siya ng mga collector's items na kotse. Kaya yun na nakilala siya ni Atong ah, ah, ni ni sorry ni uh, Danding Cojuangco ah, sa isang uh, high class na repair shop. So kumbaga ah, pagkatapos iniwan sa kanya yung negosyo ni Danding, pinalago niya, pinalaki niya. At lalo na yung siya na ang ginawa uh, vice president, mas pina pinalaki ng pinalaki niya. So kwan, magaling talaga, magaling talaga siya sa negosyo. Magaling talaga, hindi lang sa kotse. Kaya uh, uh, hindi naman na, although hindi uh, uh, Risa Hontiveros pa rin ang kandidato <laughs> natin. Pero sinasabi ko lang na wag naman natin maliitin na yung tao dahil nagsimula lang sa sa pagka-mekaniko habang working student ah, as a mechanical engineer. Ah. Kasi yun nga, si si Ramon Magsaysay nga ay nagtrabaho rin bilang mekaniko ah, sa bus company bago ba, before the war. And then yun lang, ah, sumikat nga siya as a guerrilla sa sa gera. Kaya yun, uh, tuloy-tuloy na yung kwan, yung uh, hanggang naging presidente na. So baka ah, another Ramon ah, will be uh, another mechanic na Ramon may become president. Hindi na kasi alam nyo, pre, kahit uh, suportado ko si si uh, si uh, Risa Hontiveros, pero alam nyo, parati parati namin kanina lang may may ka-meeting ako. Ah, parati lahat, halos lahat ng politiko na tinulungan ko tumakbo sa pagka-presidente, halos lahat sinasabi, hindi sinasabi, ako magaling ako naging presidente. Hindi, sinasabi nila destiny.
Destiny talaga maging maging uh, presidente. Kung ikaw talaga destined to become president, kahit let's say uh, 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 kandidato ko si Risa, pero kung destiny ni Ramon Ang maging presidente, ganon. <laughs> Siya talaga. <laughs> O di Chiz Escudero, Ina Sara Duterte, destiny yan eh. Ah, it's all uh, siguro God's will, for better or for worse. Ah, may mga presidente tayo worse, may presidente tayo good. Pero destiny yan eh, destiny yan. Kaya sige lang, kaya lahat ng uh, mga presidential candidate uh, i-discuss natin dito. Ha, uh, mga possible, possible na nagpapa nagpaparamdam na ngayon, ah. And uh, and then malalaman na lang natin kung sino-sino diyan kasi meron diyan nagpapatawag natin floating balloon. Nagpapa na nag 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 sila, tinitingnan nila yung uh, uh, pino-float nila yung pangalan nila para makita anong reaction ng tao, kung susuportahan ba sila o hindi, ganon. Kaya habang nagpo-float pa lang sila yung balloon nila, i-discuss na natin kaagad ukol dyan. So alam niyo naman, dito advanced uh, thinking tayo, advanced discussion. So hanggang dyan na lang tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog. And watch out yung i-discuss rin natin yung mga negative side, ah, negative side ni Ramon An, Ramon Ang at uh, pwede magpatalo sa kanya or pwede maging bagay gagamitin para tirahin siya. Okay lang kung yung link niya kay Danding Cojuangco ang titirahin. Huwag lang yung maliitin ng tao dahil uh, mekaniko lang siya. Okay? So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog and see you in my next vlog.